Ako blind ko. Wala gid ko kabalo na kining tawhana minyo diay.
Hmm.
Kay niduol man siya sa ako nagpaila-ila, wala man ko'y nakita na singsing.
Pero lain na ta
Oh, unya sige mag-inistoryahay. Wa pa gid ko nakapansin na minyo siya kay ang ingon pa gyud daw niya, bag-o ra gyud daw sila nagbulag sa iyang uyab. Unya sala ba diay nako og duolon gyud ko niya. Mao to giingnan gyud nako ang asawa. Ikaw, ihikot ang imuhang bana para di na kagawas sa balay, para dili na mangitaglain. Kung sa ako man ka masuko. Kabalo ba diay ko na asawa ka? Kabalo ba diay ko na minyo siya? Ah, kaya ang pagpaila gid niya sa ako, ah, ulitawo. Dalaga man sad ko. Unsa man? Sala ba nako na mas gwapa ko? Sala ba nako na mas sexy ko, mga madi? Ah?
Dili na nimo sala ning kay ikaw blind man ka, wa man ka kabalo gyud sa mga panghitabo na minyo na dahil siya.
O gali. Wala.
Pero sala na nimo og nagpadayon, nagpadayon pa gihapon mo hantod karon.
Uya paghapon mi hantod karon.
Ay ning delikado gyud ka ana ning ipakiha ka. Bulagi na anong
Aw lisod sad kay nasugdan naman.
dili
Ako namang gisugot. Wala man pud ko'y nakita na rason nga magbulag mi.
di minyo man siya ning.
Kay ingon pa niya.
Minyo man ang ta.
Dugay naman daw sila nag nagkabikil sa iyang asawa. Gusto naman daw siya makigbulag unya ang asawa dili lang gyud kadawat nang iyahang bana napul-an na sa iyaha o gusto na pud mo tila og laing putahe. <laughs> Giingnan bitaw nako, ana siya, iya daw ko pakasuhan kung dili mi magbulag. Giingnan gyud nako. Ingna, pugsa imuhang bana nabulagan ko kung kaya niya. <laughs> Kung kaya niya. Kay ako, kinsa naman sad ko para makigbulag. First and foremost, ako ba ang nanguyab? Siya man ang nanguyab, di siya makigbulag. Kung ang iyahang bana, dili gyud makaya na bulagan ko, aw, sila na magsabot ana. Ako, gawas na ko, mga madi.
Ipapusil gali ka ana ning aw kaya gyud.
Sorry mga madi ha, pero dili gyud ko ninyo masabtan. Di mo ka-relate. Kay mga maot manggod mo. Kay mga maot manggod mo.